Sibuyas, ayan. Grabe, lalaki ng puno. Alam niyo guys, pag nagluluto ako, dito na ako nag-harvest ng mga mga dahon ng sibuyas. Spring onion ito eh. Ganun, ganun pala ang sibuyas pag malaki na. Kaya pala sa palengke ganyan kalalaki yung iba ko nakikita na dahon ng sibuyas. Hmm. Dali lang pa naman. Dali lang siya itanim. Basta alagaan mo lang sila ng pagdidilig. Yan, sibuyas natin. Ito naman yung mga bulaklak. Parang mga ano. <laughs> Ayan, bulaklak ng sibuyas. Ito yung tinatanim nila pag ano. Kaya hindi na natin kailangan bumili. Ipunin natin yung mga um, diba, sibuyas natin. Ang lalaki ng bulaklak.